Ayan, nakatapos na ng kortina. Tsaka yung mga damit, ayan. Kami natapos na. Ang hirap maging O F W ng Pampanga, guys. Ayan, natapos ko na rin yung carpet. Ayan guys, ang daming tubig. Kailangan walisin. Kasi hindi siya umaagos. Kailangan walisin muna siya. Kasi mataas doon. Naipon yung tubig, guys. Ayan, ang lawak. Nalinis yung garahe. Ayan, malapit nang matapos. Kunti na lang, guys. Ganyan talaga ang kinabubuhay para mabuhay. Mabuhay. Ayan, konti na lang, guys. Yan na lang.